Sa pambungad na eksena, ipinakilala tayo sa isang Kung Fu Master na nagngangalang Juyuan, na nagdala ng bagong mag-aaral na nagngangalang Chinbo sa Shaolin Temple. Ipinakilala niya ang bata sa isa pang estudyante, Junbao, at inutusan siyang ipaalam sa kanya ang tungkol sa Code of Conduct ng templo. Pagkaalis ng master, unang tinawag ni Junbao si Chinbo bilang junior. Gayunpaman, iginiit ni Chinbo na mas matangkad at mas matanda sa kanya na tawagin siyang senior. Pagkatapos, makikita sina Junbao at Chinbo na nagwawalis ng sahig nang marinig nila ang isang grupo ng mga estudyanteng nagsasanay ng mga diskarte sa Kung Fu. Sumilip silang dalawa sa pinto, at ipinahayag ni Chinbo na kaya niyang malampasan ang mga ito kung bibigyan ng pagkakataon. Sa sandaling yon, lumapit ang isang senior na estudyante, at inutusan silang bumalik sa kanilang mga gawain. Kapag nagtanong ang dalawang batang lalaki tungkol sa kanyang pagkakakilanlan, sinimulan silang ibuli ng huli, iginiit na hawak niya ang otoridad bilang kanilang nakatatanda at maaari silang tamaan anumang oras na gusto niya. Galit na galit sa pagmamaltratong ito, nagpasya sina Junbao at Chinbo na magreklamo sa kanilang amo na si Juyuan. Ngunit sa kanilang pagtataka, nalaman nilang nagninilay-nilay ang kanilang Panginoon sa ilalim ng nakakapasong araw. Nang makita ito, sinaksak ni Junbao ang isang halaman upang magbigay ng anino sa kanyang amo, ngunit ibinibigay ni Juyuan ang aral na lahat ng bagay ay may buhay at na hindi nila dapat saktan ang kalikasan para sa pansariling pakinabang. Pagkatapos nito, ipinahayag ng dalawang batang lalaki ang kanilang pagnanais na matuto ng Kung Fu bilang isang paraan ng pagtatanggol sa sarili laban sa mga nananakot. Sumang-ayon ang kanilang Panginoon, ngunit sinabihan silang gamitin lamang ito para makatulong sa iba. Nang maglaon, nahanap ng pilyong dalawa ang parehong buli, binalot siya ng tela, at binugbog siya bilang kanilang paghihiganti. Gayunpaman, nakikilala sila ng senior na estudyante dahil sa kung saan sila ay napapailalim sa parusa ng punong guro. Ang dalawa ay pinaluhod sa araw na walang pagkain sa buong araw. Makalipas ang ilang sandali, lumapit si Juyuan sa kanila at pinagsabihan sila sa kanilang aksyon. Nagkunwari siyang pinaparusahan sila sa harap ng punong guro, ngunit maingat na binibigyan sila ng pagkain. Kasunod nito, ang dalawang batang lalaki ay itinalaga sa paglilinis ng Luohan Hall. Sa gitna ng kanilang trabaho, nagsasanay din sila ng Kung Fu gamit ang kanilang mga walis. Sa pagdaan ng mga taon, naggrupo ang dalawang lalaki para maging matalik na magkaibigan. Kapwa sila ay determinado na makabisado ang kanilang Kung Fu moves. Kasama sa kanilang pagsasanay ang pagbasag ng mga tambak ng bato gamit ang kanilang mga ulo, pagmaster ng mga headstand, pagsasanay ng mga diskarte sa bakal na palma, iba pa. Pagkatapos, isang araw, nakatanggap sila ng balita na malapit nang gaganapin ang kanilang paparating na pagsusuri sa promosyon.
Ang eksena ay mabilis na nagpatuloy sa araw ng pagsusulit kung saan ibinalita ng punong guro na ang nangungunang apat na mag-aaral lamang ang uusad sa The Moore Hall para sa karagdagang pag-aaral ng Superior Martial Arts Techniques. Nagtatampok ang unang round ng duel sa pagitan ni Chinbo at ng isa pang estudyante. Si Chinbo ay madaling nanalo sa tunggalian, ngunit siya ay nadiskwalipika dahil sa kanyang labis na agresibong layunin. Malinaw na ikinagagalit nito ang bata, at sa huli, ay iniinsulto niya ang punong guro sa harap ng lahat. Bilang tugon, sinimulan siyang kalabanin ng huli para maturuan siya ng leksyon. Tinangka ni Junbao na makialam, ngunit itinapon siya. Sa panahon ng labanan, ang punong guro ay namangha nang matuklasan na alam ni Chinbo ang pamamaraan ng The Buddhist Palms. Kaya naman, inutusan niya ang natitirang mga mag-aaral na bumuo ng Luo Han Pole. Ngayon, ito ang aming dalawang bayani laban sa ilang mga mag-aaral, sa isang ganap na hindi patas na labanan. Ngunit nagawa pa rin nilang palayasin ang kanilang mga umaatake. Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay dumating si Julian sa pinangyarihan at pinatigil ang labanan, na nagpapahintulot sa kanyang dalawang disipulo na makatakas. Lalo nitong ikinagalit ang punong guro, kaya inakusahan niya si Jueyuan na pumanig sa kanyang mga estudyante. Pagkatapos, nakipagkita ang dalawang lalaki sa kanilang Panginoon para humingi ng tawad. Gayunpaman, ipinaalam sa kanila ni Jueyuan na hindi na siya maaaring maglingkod bilang kanilang Panginoon at hindi na sila maaaring manatili sa Shaolin Temple. Bago umalis, sinabi niyang wala siyang alalahanin tungkol kay Junbao, ngunit may mapagkumpetensyang personalidad si Chinbo. Kaya, binigay niya kay Chinbo ang isang aklat na makakatulong sa kanya sa paghahanap ng panloob na kapayapaan. Dahil dito, nakipagsapalaran sina Junbao at Chinbo sa labas ng mundo, hinahanap ang kanilang mga landas sa buhay. Sa susunod na eksena, makikita natin silang gumagala ng walang patutunguhan sa mga lansangan. Dahil ilang araw na silang hindi nakakain ng kahit ano, lumalapit sila sa mga random na tao para sa pagkain, ngunit walang tumulong sa kanila. Makalipas ang ilang sandali, nakatagpo sila ng grupo ng mga nagbabantang alipors na nanliligalig sa isang matandang may-ari ng tindahan para sa pera. Tumanggi ang matanda dahil nabibigatan na siya ng mga problema sa pananalapi. Sa kabila nito, hindi nakikinig ang mga tulisan at sinimulan siyang salakayin bago kunin ang pera ng puwersahan. Sa sandaling ito, isang babaeng nagngangalang Miss Lee ang nagpakita, na matalinong nagnakaw ng pera at ibinalik ito sa matandang lalaki. Nang mapagtanto ng mga kriminal na nawawala ang pera, agad na inutusan ng kanilang pinuno ang kanyang mga alipors na bugbugin siya. Isang awayan ang naganap, at sa sorpresa ng lahat, si Lee ay tila may mahusay na kasanayan sa martial arts. Siya sa una ay nagpapababa ng ilang lalaki, ngunit mabilis na nalampasan ng iba pang grupo. Sa wakas, nagpasya sina Junbao at Chinbo, na nasasaksihan ang lahat ng ito mula sa malayo, na tulungan siya.
Sa kanilang kahanga-hangang kung fu moves, nilalabanan nila ang mga thug na pinahanga ang mga nanood. Ngunit kapag napansin nilang dumarating ang mga karagdagang reinforcement, nagpasyang tumakas ang tatlo. Mabilis silang nagbabalatkayo gamit ang mga pekeng peluka at binago ang damit na nagpapahintulot sa kanila na makatakas. Nang maglaon, habang naglalakad ang tatlo sa mataong kalye, biglang nagsimulang mag-alis ng daan ang mga tao. Lumalabas na ang gobernador, dumadaan si Liu Jin sa bayan. Nang makita ang prosesyon na ito, nagpahayag si Chinbo ng pagnanais na maging kasing mayaman at makapangyarihan gaya ng gobernador. Gayunpaman, binabalaan siya ni Miss Li na ang gobernador ay may puso ng isang ulupong dahil siya ay kumitil sa buhay ng maraming tao. Pagkatapos nito, inakay ni Miss Li ang magkapatid sa isang restaurant para kumain. Habang kumakain sila, nabighani sila ng malamyos na musikang tinutugtog ng isang babaeng nagngangalang Sulin. Lumalabas na hinahanap ni Sulin ang kanyang asawa na ilang araw nang nawawala. Nang walang sumuporta sa kanya, sinusustentuhan niya ang sarili sa pamamagitan ng paglalaro ng sanshan. Samantala, malinaw na nagkakaroon ng damdamin si Chinbo para kay Miss Li dahil hindi niya maiwasang mapatingin sa kanya. Di nagtagal, pumasok ang kapatid na babae ni Liu Jin sa restaurant, kasama ang kanyang bagong kasintahan, na talagang nawawalang asawa ni Sulin. Ang paghahayag na ito ay ikinagalit ni Sulin, nag-udyok sa kanya na makipag-away sa kapatid ng gobernador. Pagkatapos ng mahabang labanan, nagtagumpay siya, ngunit ang kanyang asawa, na sabik na pasayahin ang kanyang mayamang bagong asawa, hinampas ng dumi si Sulin sa ulo. Nag-udyok ito kay Junbao na pumasok. Hinarap niya ang ilan sa mga bodyguard ng kapatid ng gobernador bago tumakas kasama ang kanyang grupo. Kasunod nito, dumating silang apat sa isang motel kung saan nagpasya silang magpalipas ng gabi. Sa hating gabi, napansin nina Junbao at Chinbo ang isang grupo ng mga rebelde na nagnakaw ng tatlong daan tael ng ginto mula kay Liu Jin. Kinabukasan, nagkaroon ng ideya ang dalawa na kumita ng pera. Inanunsyo nila sa mga taong bayan na kahit sino ay maaaring sumuntok sa kanila ng isang sentimo. Nangangako rin silang magbabalik ng tatlong sentimo kung umiyak sila sa sakit. Bilang tugon, binigyan sila ng isang lalaki at ng kanyang mga anak na lalaki ng mahigit isang daang sentimo at sinimulan silang bugbugin. Gayunpaman, tinitiis nila ang mga pambubugbog ng hindi kumikibo. Makalipas ang ilang sandali, lumapit ang pangalawang in-command ng gobernador sa duo, na humihingi ng bahagi ng kanilang mga kita bilang buwis. Noong una ay tumutol si Junbao, ngunit nang pagbabantaan sila ng commander, atubiling ibigay ni Chinbo ang pera. Pagkatapos ay ginawa niyang tanga ang kanyang sarili upang mapabilib ang komandante.
Nakapagtataka, gumana ang plano, at hiniling siya ng commander na sumali sa The Royal Eunuch, kung saan nagre-recruit si Liu Jin ng mga bagong miyembro. Sumang-ayon kaagad si Chinbo, ngunit medyo nag-aalangan si Junbao. Sa wakas, nagpasya siya laban dito, na nagresulta sa paghihiwalay ng dalawang matalik na kaibigan. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang manirahan si Junbao sa restaurant kasama sina Miss Lee, Xiulin, at ilang iba pang rebelde. Makalipas ang ilang araw, lumabas ang mga goons ni Liu Jin sa restaurant upang mangolekta ng mga ilegal na buwis, na tila tumaas dahil sa pagiging gahaman ng gobernador. Gayunpaman, tumangging magbayad si Junbao at ang mga rebelde. Pinagalitan nito ang mga goons, na pagkatapos ay naglunsad ng pag-atake sa kanila. Isang matinding labanan ang naganap, ngunit natalo ng grupo ni Junbao ang mga sumasalakay, isa-isa. Sa kabila nito, nagawang makatakas ng isa sa mga lalaki para alertuhan si Liu Jin. Tinangka ni Junbao na habulin siya sakay ng kabayo, ngunit dahil sa kawalan niya ng karanasan sa pagsakay, nahihirapan siya. Sa sandaling iyon, si Chinbo, na ngayon ay isang sundalo sa Royal Army, ay dumating sa pinangyarihan at pinatay ang tumakas na lalaki. Ang dalawang magkaibigan ay muling nagsama-sama at nagpapalitan ng mga kwento tungkol sa kanilang magkaibang uri ng pamumuhay. Bago umalis, binalaan ni Chinbo si Junbao na lumayo sa mga rebelde dahil baka malagay siya sa gulo. Ang eksena ay napupunta sa isang kompetisyon na hino-host sa The Royal Barracks. Ibinunyag na ang isa na nagpapakita ng pinakapambihirang kakayahan sa militar ang pipiliin bilang general. Magsisimula ang paligsahan, at isang taong may talento ang patuloy na tinatalo ang lahat ng mga sundalong inilagay sa harap niya. Pagkatapos ay hinahamon niya ang sinuman na makipagduel. Sinamantala ni Chinbo ang pagkakataong ito at humakbang para sa laban. Sa sorpresa ng lahat, madali niyang natalo ang kanyang kalaban at patuloy na tinatalo ang iba pang mga challenger. Sa kalaunan, matatapos ang kompetisyon, ngunit ibinunyag na nalampasan ni Chinbo ang kanyang ranggo, na humahantong sa kanyang pagkadiskwalifikasyon bilang isang sundalo. Sa sumunod na araw, nagpakita si Chinbo sa restaurant na may dalang nakakagulat na balita. Ipinaalam niya kay Junbao at sa mga rebelde na natuklasan ni Liu Jin ang mga pagpatay at nagpadala siya ng mga tropa para hulihin sila. Nag-aalala ito sa grupo, nag-udyok sa kanila na mag-empeke ng kanilang mga gamit at agad na umalis sa restaurant. Gayunpaman, ang may-ari ng restaurant ay hindi gaanong pinalad dahil siya ay nahuli at walang awang pinatay ni Liu Jin. Nang maglaon, nagpasya sina Chinbo, Junbao, at ang kanilang mga kasama na patayin si Liu Jin sa pagsisikap na wakasan ang patuloy na labanan. Itinuro ni Chinbo na karamihan sa mga sundalo ay mawawala para sa pagsasanay sa loob ng ilang araw, ginagawa itong isang angkop na sandali upang isagawa ang kanilang plano sa pagpatay. Pagkalipas ng dalawang araw, tinipon nina Junbao at Shulin ang mga lokal na rebelde at tumuloy sa kwartel ni Liu Jin.
Maingat silang pumunta sa kanyang quarters, para lang napapalibutan ng mga sundalo. Dito, ipinahayag na nag-set up si Chinbo ng bitag laban sa mga rebelde pati na rin sa kanyang matalik na kaibigan na nagpapakita ng kanyang katapatan kay Liu Jin. Di nagtagal, naglunsad ng pag-atake ang daan-daang sundalo. Sinisikap ng mga rebelde ang kanilang makakaya na labanan sila, ngunit sunod-sunod silang pinapatay ng mga sundalo. Sa gitna ng kaguluhang ito, dinala ni Chinbo si Miss Lee sa kanyang kustodiya dahil gusto niya itong maging kapareha. Samantala, pagkatapos ng isang mahaba at malupit na labanan, kahit papaano ay nagawa ni Junbao na makatakas sa barak kasama ang tatlo pang rebelde. Kasunod nito, ang katapatan ni Chinbo ay humahanga kay Liu Jin, kaya itinaas niya siya sa posisyon ng Embroidered Uniform Guard Lieutenant. Pagkatapos ay inutusan niya si Chinbo na hikayatin si Junbao na magtrabaho para sa kanila, o kung hindi, alisin siya kung tumanggi siya. Kinalaunan sa araw na iyon, nilapitan ni Chinbo si Miss Lee at sinimulang ipilit ang sarili sa kanya. Sa sandaling iyon, pumasok si Liu Jin sa eksena at iginiit na hindi dapat ilagay sa panganib ng isang sundalo ang kanyang karera para sa kapakanan ng isang babae. Bilang resulta, pinatay ni Chinbo si Miss Lee upang patunayan ang kanyang debosyon sa mga salita ng gobernador. Nang maglaon, nalaman namin na si Sulin ay nabihag din sa kwartel. Ilang oras na lang bago siya patayin ng masasamang tao. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Junbao sa barracks para iligtas siya. Alinsunod sa utos ni Liu Jin, sinisikap ni Chinbo na kumbinsihin ang kanyang kaibigan na sumali sa Royal Barracks at maging mayaman tulad niya. Gayunpaman, matatag na tumanggi si Junbao at ipinahayag ang kanyang matinding pagkabigo kay Chinbo, na nagtaksil sa kanyang pinakamalapit na kaibigan para sa alang-alang sa pera. Nagreresulta ito sa gulo sa pagitan ng dalawang dating matalik na magkaibigan. Sa unang ilang minuto, hindi nila magagawang saktan ang isa't isa dahil pareho silang may kasanayan. Ngunit hindi nagtagal ay nakuha ni Junbao ang mataas na kamay at pinamamahalaang palayain si Sulin mula sa pagkabihag. Nakakawala ang dalawa, ngunit nasugatan si Junbao sa proseso. Pagkatapos tumakbo ng ilang sandali, dinala ni Sulin si Junbao sa isang safe house at binibigyan siya ng pangangalagang medikal. Mukhang napakaseryoso ng pinsala ng huli, kaya nagsimula siyang magpakita ng mga senyales ng kawalang tatag ng pag-iisip. Anuman, iniaalay ni Sulin ang kanyang araw at gabi sa kanyang pangangalaga, umaasa sa kanyang paggaling. Sa susunod na eksena, pinasanay ni Chinbo ang lahat ng kanyang sundalo ng mahigpit na pagsasanay sa Kung Fu. Nagbabala siya na ang mga hindi susunod ay wawakasan kaagad. Bukod dito, binibigyan din niya si Liu Jin ng ulat tungkol sa mga nahuli na rebelde at malaking halaga ng mga kita sa buwis na nakolekta. Isang araw, biglang naalala ni Junbao ang mga turo ni Master Jueyuan, kaya sinimulan niyang basahin ang aklat tungkol sa kapayapaan sa loob. Sa paglipas ng panahon, bumubuti ang kanyang kalusugan.
Sa loob ng mga pahina ng aklat, natututo siya tungkol sa konsepto ng umiikot na bola na maaaring magpalihis sa iba pang mga bagay sa impact, habang nananatiling matatag na unawaan niya rin ang ideya na kahit sa katahimikan, may mga pinagbabatayan na paggalaw. Ang mga insight na ito ay nagbibigay inspirasyon sa kanya na gumawa ng bagong estilo ng martial arts na gumagamit ng malalambot na galaw upang mabalans ang lakas, bilis, at lakas. Pansamantala, si Chinbo ay nagtatanong sa mga taga-nayon tungkol sa kinaroroonan ni Junbao at mga paraan upang patayin lahat ng tumatangging ibunyag ang impormasyon. Nang malaman ito, gumawa ng matapang na desisyon sina Junbao at Shulin na harapin si Liu Jin at permanenteng wakasan ang kanyang malupit na pamamahala. Pagkatapos ay pinuntahan namin si Liu Jin na naglalakad sa mga lansangan, kasama ang kanyang kapatid na babae, sinamahan ng ilang sundalo. Biglang lumitaw sina Junbao at Sulin nang wala sa oras, humarang sa convoy. Pagkatapos nito, nakipag-away si Sulin sa isang matinding one-on-one na labanan sa emperador, habang hinarap ni Junbao ang kapatid ni Liu Jin at kanyang mga bodyguard. Ang labanan ay nakamamatay at ang magkabilang panig ay nagpapakita ng pambihirang kakayahan sa militar, ngunit sa huli, ang mga magagaling na tao ay nanalo. Kasunod nito, hinuli nina Junbao at Sulin ang gobernador bilang bihag. Pagkatapos ay tumuloy sila sa kampo ng hukbo upang harapin si Chinbo. Nang makita ito, sinubukan ng mga sundalo na mamagitan, ngunit hinawakan ng ating mga bayani ang kanilang mga espada sa leeg ni Liu Jin, pinipilit silang umatras. Di nagtagal, nilapitan sila ni Chinbo at nakipag-usap sa basura. Pagkatapos ay nagsimula siyang makipagsagupaan kay Junbao sa pag-aakalang siya pa rin ang nakahihigit na manlalaban. Gayunpaman, lumalaban ngayon si Junbao gamit ang hindi nakikitang estilo na tinatawag niyang Tai Chi. Nagagawa niyang iwasan ang lahat ng pag-atake ng madali. Nang malapit nang matalo si Chinbo, inutusan niya ang kanyang mga sundalo na salakayin si Junbao. Gayunpaman, si Liu Jin, na hawak pa rin ni Xiulin, ay nagbabawal sa kanila na mamagitan. Ito ay labis na ikinagalit ni Chinbo kaya pinatay niya ang gobernador para magkaroon ng ganap na kontrol sa mga tropang nakapaligid sa kanila. Ngunit sa kanyang pagkabigla, tumatanggi pa rin silang sumunod sa kanya dahil pinagtaksilan lang niya ang kanilang pinuno. Pagkatapos ay tumayo ang mga tropa, iniwan ang kapalaran ni Chinbo sa mga kamay ni Junbao. Ngayon, na wala nang mapupuntahan, humihingi ng awa si Chinbo, ngunit sa huli ay tinapos siya ni Junbao, na tinapos ang lahat ng ito. Sa huling eksena, naghiwalay sina Junbao at Xiulin, at ibinalik ng ating bayani ang abo ni Chinbo sa Shaolin Temple. Nagtatapos ang pelikula nang magtayo siya ng sarili niyang paaralan sa Wudang Mountains, at nagsimulang magsanay bilang Tai Chi Master.
Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-on ang abiso at mag-iwan ng like para makatulong sa aming channel. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.